Nang ang mga tao ay nag-evolve upang abutin ang tuktok ng food chain, hindi lamang ang ating mga utak ang nag-evolve, ang ating mga katawan din ay nangailangan na sumabay. At kahit na ipinagmamalaki natin na tayo ang dominant species, hindi pa din mawawala ang kaakibat nitong consequences. Habang ang bipedalismo o paglalakad gamit ang dalawang mga paa ay pinalaya ang ating mga braso bilang mga instrumento sa survival, ang pagtayo sa dalawang mga paa ay nagbigay ng mas malalang strain sa ating mga tuhod at mas mataas na risk ng pagkakaroon ng mga problema sa likod. Taon-taon, ipinagdiriwang ng mundo ang International Scoliosis Awareness Day. Milyon-milyong katao ang naghihirap mula sa scoliosis, maging anuman ang edad, kasarian o lahi. Sa kabila ng bilang ng mga taong mayroon nito, marami pa rin ang hindi alam kung ano nga ba ito. Upang magbigay kaalaman, narito ang ilan sa mga facts tungkol sa mga scoliosis. Simulan na natin! Ano ang scoliosis? Ang scoliosis ay isang abnormal na kurbada ng gulugod. Karaniwan itong nangyayari sa mga bata o kabataan. Karamihan sa mga kaso ng scoliosis ay banayad, ngunit ang kondisyon ay maaaring lumala habang lumalaki ang mga bata. Ang matinding scoliosis ay nagpapapangit sa katawan. Kung ang kurbada ng gulugod ay masyadong malaki, ang espasyo o cavity ng dibdib ay makitid, na nagpapahirap sa mga baga na gumalaw. Ang mga bata na may banayad na scoliosis ay karaniwang sinusubaybayan ng malapit sa X-ray upang subaybayan ang pag-unlad ng kurbada ng gulugod. Karaniwang hindi kinakailangan ng paggamot. Ang iba ay nagsusuot ng braces upang maiwasan ang pagkakaroon ng scoliosis. Ang iba naman ay may operasyon upang muling i-align ang gulugod. Incidence and prevalence.
Ang scoliosis ay maaaring umusbong sa panahon ng pagkasanggol o sa unang parte ng pagkabata. Ngunit, ang pangunahing edad ng pag-usbong ng scoliosis ay nasa pagitan ng 10 hanggang 15 taong gulang. Nangyayari sa pantay na tiyansa sa mga lalaki at babae. Ang mga babae ay mayroong 10 ulit na mas maraming tiyansa na lumala ang pagkakurba ng aabot sa pangangailangan ng gamutan. Taon-taon, ang mga pasyenteng may scoliosis ay gumagawa ng humigit sa 600,000 pagbibisita sa kanilang mga pribadong doktor. At humigit kumulang na 30,000 kabataan ang nangangailangan ng brace. 38,000 pasyente naman ang sumasailalim sa spinal fusion surgery. Mga sintomas. Ang mga senyales at sintomas ng scoliosis ay hindi pantay na mga balikat, mas kapansin-pansing isang shoulder blade kumpara sa isa, hindi pantay na baywang, mas mataas na balakang kumpara sa isa, isang side ng ribcage na mas forward, at ang kapansin-pansing isang side ng likod na nakabend forward. Sa karamihan ng kaso ng scoliosis, ang gulugod ay iikot o magtutwist bukod sa pagkurba side to side. Ito ay nagdudulot sa ribs at muscles sa isang side na mas maging kapansin-pansin kumpara sa isa. Mga sanhi. Lingid pa sa kaalaman ng mga doktor ang mga sanhi ng pinakakaraniwang tipo ng scoliosis. Kahit na lumalabas sa mga pag-aaral na may kinalaman dito ang lahi, dahil ang sakit na ito ay minsan tumatakbo sa isang pamilya. Ang mga mas hindi karaniwang tipo ng scoliosis ay maaaring sanhi ng espesipikong neuromuscular conditions tulad ng cerebral palsy o panghihina at pagliit ng muscles o muscular dystrophy. Mga depekto sa pagsilang na naapektuhan ang development ng mga buto sa gulugod, mga nakaraang operasyon ng gulugod, at depekto sa spinal cord. Risk factors. Ang risk factors para sa pagkakaroon ng pinakakaraniwang sanhi ng scoliosis ay edad.
Ang mga senyales at sintomas ay tipikal na nagsisimula sa kabataan. Kasarian. Kahit na ang mga lalaki at babae ay nagkakaroon ng banayad na scoliosis sa halos pantay na pagkakataon, ang mga babae ay mayroong mas mataas na risk ng paglala ng kurba na aabot sa pangangailangan ng gamutan. At family history. Ang scoliosis ay tumatakbo sa mga pamilya, ngunit karamihan sa mga batang may scoliosis ay walang family history ng sakit. Mga komplikasyon. Habang karamihan sa mga taong may scoliosis ay mayroong banayad na porma ng sakit, ang scoliosis ay maaaring minsan na maging sanhi ng mga komplikasyon. Kasama na rito ang mga problema sa paghinga. Sa mga malalang scoliosis, ang ribcage ay maaaring tumulak sa mga baga, ginagawang mas mahirap ang mga paghinga. Mga problema sa likod. Ang mga taong nagkaroon ng scoliosis bilang mga bata ay maaaring mas magkaroon ng matagal at hindi nawawalang pananakit ng likod bilang adults, lalo na kung ang kanilang scoliosis noon ay malala at hindi nagamot. At itsura. Habang lumalala ang scoliosis, maaari itong magbigay ng kapansin-pansing pagbabago, kasama na ang hindi pantay na balakang at balikat, kapansin-pansing ribs, at ang pagpaling ng baywang sa gilid. Ang mga individual na may scoliosis ay madalas na nagiging self-conscious sa kanilang itsura. Treatment. Bracing. Ayon sa American Association of Neurological Surgeons, ang isang taong may scoliosis ay maaaring mangailangan na gumamit ng brace habang sila ay lumalaki pa at ang pagkakurba ay nasa humigit 25 at 45 degrees. Ang braces ay hindi idediretso ang gulugod, ngunit maaari nilang maiwasan ang paglala ng pagkakurba. Ang method na ito ay mas epektibo para sa mga kasong nadiskubre ng maaga. Surgery. Ang surgery ay kadalasang inilalaan para sa mga taong may kurba na nasa humigit 40 degrees. Ngunit makipag-usap muna sa iyong doktor tungkol sa opsyon na ito kung ikaw ay diagnosed with scoliosis at pakiramdaman mo kung nakakasagabal ba ang pagkakurba na ito sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay.
Exercise. Ang mga aktibidad na nagpapalakas at nagpapaunat sa iyong likod ay maaaring makatulong upang mabawasan ang sakit. Ang ehersisyo ay maaaring makatulong sa iyo na mapanatili ang malusog na timbang na maaaring makabawas sa strain sa iyong likod. Hindi nagmamatter kung anumang tipo ng ehersisyo ang iyong piliin. Ang mahalaga ay nananatili kang gumagalaw parati. Piliin ang magpapasaya sa iyo. Ang ilang mga tao ay maaaring kumuha ng benepisyo mula sa back exercises na tinuro ng isang physiotherapist. Kung ikaw ay mayroong scoliosis, magandang ideya kung makikipag-usap ka sa isang healthcare professional tulad ng general practitioner, scoliosis specialist, o physiotherapist bago magsimula sa isang bagong exercise program upang masuri kung ito ay ligtas. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!